Ayan o. Basta dumihan pa. Patito siya o. Ay! Nadumihan si Yelil Mano. Basta na yung damit. Asan yung sapatos mo, sapatos mo. Yung sapatos ni Kanina ko na siya. Ay, sa'yo. Ikaw ay no, iniwanan Oh, Nandito yung sapatos ni Yel Yel? Sa... Eh, pakuha mo yung sapatos din ni Sam Sam Manong. Ay, ni Jai <laughs> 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 <hazugan>